What's up mga guys? Good morning everyone. So ituturo ko sa inyo kung paano mag-play ng gitara guys. Ituturo ko sa inyo yung mga ano lang, yung mga basic chords gaya ng G, A minor, C, and then D. So kung nalaman nyo na guys, mabilis na kayong tumugtog ng gitara. So and guys, tuturo ko sa inyo kung paano yung pag-alagay ng kamay sa ano, sa G. So ganito lang gawin nyo guys, yung 6 na kwerdas yung ito, ayan, and then lagay nyo sa ano, yan, yan, tingnan nyo lang guys, tingnan nyo lang yung kamay ko guys, yan, and then ayan, yan, pwede din isabay nyo to guys, yan, yan, ganyan yung tunog. Then pagka E minor dito, ayan, ganyan, yan, yan. Huwag na to isabay itong dalawa. And then pagka C, ayan, yan, ito ang una, and then sunod, and then laktawan nyo ng ano, laktawan nyo ng isa guys, yan. Pagka D, ito guys, yung last string, and then second string, and then third string. Ayan guys. Gawin nyo lang guys is memorize nyo yung mga chords gaya ng mga G, E minor, C, and then D. Yung mga basic chords guys, kung malalaman nyo na yan, is possible na marunong na kayong tumugtog ng gitara. So ituturo ko naman sa inyo guys kung paano mag strumming. Ang strumming pattern natin guys is ganito lang, down, down, up, up, down, down. Yan lang guys. Down, down, up, up, down, down. Yan yung ano, yung strumming pattern natin guys. So try natin i-play guys.
Ulit natin guys. Ayan na guys, thank you for watching and sana nakatulong po sa inyo. Ayan na guys, bye bye.